Kuya. Aray, sakit. Kuya, Mark po, Flores. Aray, kuya, pwede ba akong humingi ng tulong sa inyo, kuya? Hindi ko na kaya kasi yung katawan ko, sir. Nanghihina ako eh.
Anong gagawin, sir?
Hindi ko na kaya, sir. Hindi ko na kaya. Oo.
Paracetamol?
Oo, parang nanginginig po ako eh. Kaya po. What's up, mga tol? So, kumusta kayo, mga tol? Mark Style na naman, nagbabalik tayo for today's video, guys. Ay excited na naman tayo. Oo. Alam niyo kung bakit excited tayo? Kasi maghahanap tayo ngayon ng, alam niyo na kung anong gagawin natin. Maghahanap tayo ng mga mabubuting puso. Pero bago ang lahat, itatry muna natin sila kung talagang deserve sila sa ating munting pasabog ngayon. No, ganun. Kumbaga, itatry natin sila, susubukan natin sila kunwari, kahit anong dahilan natin, kahit anong alibay natin, kunwari, kasi nakamotor tayo. Kunwari, naubusan tayo ng gas or something na ano, basta, tayo na bahala mamaya. So yung mga tol, kompleto na yung order natin. All goods to go na tayo. And sabayan niyo ako sa trip natin ngayon na mamigay. So yun mga tol, kahit sobrang init ngayon, so iba yung trip natin eh. Ganito yung trip natin. So sabayan niyo ako sa trip natin ngayon. So let's go! Grabe, mga oras ng alauna ngayon, sobrang init. <laughs> Sobrang init. <laughs> Hindi ko pa naano yung gloves natin ha. Dapat kinuha ko muna yung gloves eh. Gloves.
So ngayon, mag-ikot-ikot tayo dito sa may Quezon City. Sana may makita tayo dito, no? Teka lang, kunin muna natin yung gloves. Grabe, hindi pa ito. Sobrang init. Paso, paso yung kamay, sunog yung kamay ko. <laughs> Hindi naman sa maarte tayo, pero hindi ko makaya yung init eh. <laughs> Grabe yung init. Pero all goods lang to guys, kasi may purpose naman to eh. Kaya bakit ginagawa natin tong trip natin ngayon. So iba yung trip natin ngayon. Ganito tayo man trip. Binabaliktad ko nga yung kamay ko. Ayan oh. Binabaliktad ko yung kamay ko kasi ano eh. <laughs> Init. <laughs> Oras natin ngayon na alauna. Yeah, alauna. Kung mapapansin niyo yung init mga tol, yan oh, kita nyo, grabe oh, grabe yung singaw, kitang kita yung singaw eh. <laughs> Iwan ko lang kung pansin sa GoPro natin to, pero grabe, sobrang init. Hindi ko alam kung nasa 50, 52, 51 na degree na tayo ngayon, degree Celsius. Yung init, grabe. <laughs> Pero all goods lang yan kasi nga may purpose yung ginagawa natin eh. And sana talagang mga first attempt natin na may maano tayo, may mabigyan tayo agad first attempt pa lang natin. Oo, kasi hindi naman lahat ng pinagtatry natin na pwede silang ano. So, ganun lang mga tol. Napakasimple lang talaga ng buhay, napakadali lang. No? Tayo lang yung ano, tayo lang yung kumbaga nagpapabigat nito. Oo. Kumbaga, imbis na mag-feeling sad boy, sad girl ka dyan, kumbaga maghanap ka ng paraan para malibang yung sarili mo. Oo. Yung mga gantong ano, kasi saglit, napakasaglit lang ng buhay, tapos imumukmok mo lang yan sa gilid. Mali yun, men. <laughs> Humanap ka ng paraan para i-enjoy mo to. Kumbaga, <clears throat> gawan mo ng paraan kung paano mo ba mapapakinabangan tong mundo na to. Paano mo mapapakinabangan yung buhay na binigay sa'yo ng Diyos. So, ganun lang. Oo. Kumbaga, wag mong isipin yung mga problema, ganun. Para sa akin kasi yung problema, hindi problema yan, challenge yan. Oo, kumbaga wala namang challenge na hindi natin masosolve yan. Gagawa natin ng paraan yan kung aalis ka dyan sa kinahihigaan mo ngayon. Kung aalis ka dyan sa sitwasyon mo na puro ka lang pagdududa sa sarili mo. Ganun. So tara, let's go.
So ngayon guys, naglilibot-libot muna tayo ngayon. Eh sana may matsyempuhan talaga tayo. Sana may matsyempuhan tayo ngayon, no? Bago pumatak ang alas 3. Oo, di kaya alas 4 kasi maggi-gym pa tayo eh. Oo, maggi-gym pa tayo eh. Sana nga. Oo. So, ikot-ikot lang tayo, huwag lang tayo magsawang maghanap. Oo. Kasi walang nagtatagumpay sa buhay kapag madali kang magsawa or madali kang sumuko sa buhay. <laughs> Ganun lang ka ano 'yon, ganun lang kasimple 'yon. Hindi ka magtatagumpay kung mahina yung loob mo. Mahina yung loob mo. Mo ganun. So, try natin mamaya kung dito, try natin dito sa ano. May nagpapahinga na rider dito eh. So guys, wait lang tayo dito saglit kasi parang may naispatan tayo dun eh. So mga tol, dito magpapahinga muna tayo ngayon dito sa may ano, sa gilid, dito sa may medyo malilim saglit kasi nga mag-iisip tayo ng plano eh kung ano yung gagawin nating alibay ngayon. So dito tayo sa paligid natin. Ang gagawin natin ngayon, kunwari nanghihina tayo, masakit yung katawan natin, ganun. Tapos hindi ako makagalaw ng maayos, ganun. Basta ang daming masakit sa katawan ko, tapos para akong lalagnatin. So ganun yung gagawin, ganun yung naisip natin ngayon, alibay, ganun. Titingnan natin kung sino yung tutulong sa atin ngayon.
So guys, dito muna tayo kasi parang may nasilip tayo banda doon. Ewan ko kung anong riders yun. Ngayon Lalamove or ano ba yun. Nagpapahinga siya, nagpapahinga banda doon. So ngayon, bebuelo tayo. Hahanap tayo ng tiyempo. Tatry natin siya kung talagang okay, all goods. <laughs> Tatry natin yung kalooban niya kung talagang madadali natin ngayon si brother, <laughs> si kuya. So guys, excited na ako, ready na ako. Wala na tayong pag-alinlangan, so puntahan na natin si kuya. Eh sana ano, hindi siya nagmamadali, no? Para masubukan natin yung kalooban niya, yung kagandahan ng ugali niya. So tara, let's go. Ready na ako. So yun guys, so dito sa ano, yan, puntahan natin si kuya, dito sa gilid. Ano. Yun. Yung kung ano-ano to eh. Ay. Aray, sakit, di ko na maano. Kuya. Ah, aray, sakit. Kuya, Mark po Flores. Aray, kuya, pwede ba akong humingi ng tulong sa inyo, kuya?
Ano po?
Pwede ba inyo, kuya?
Ano po?
Pwede ba akong makahingi ng tulong sa inyo?
Para?
Di ko na kaya kasi yung katawan ko, sir. Nanghihina ako eh.
Anong gagawin, sir?
Parang ano po, pag nanghihina kasi ako, sir, bibili lang ako ng ano, di ko na kaya, sir, kaya dito ko na nilagay yung motor ko.
Anong gagawin, sir?
Paracetamol lang po. Bili ng paracetamol po.
Paracetamol?
Paracetamol po, okay lang po ba, sir? Di ko na kaya, sir. Di ko na kaya. Oo.
Paracetamol?
Oo, parang nanginginig po ako eh. Kaya po. Thank you po. So guys, ayun na si Kuya, guys. So nakita niyo si Kuya, guys. <laughs> Ang bait. Ikaw na, ikaw na, tol. Ay, sakit. Sorry, sakit ng ano. Ikaw na, tol. Ikaw na. Wala na akong ibang hahanapin. <laughs> Guys, success tayo. All good tayo. Wala na tayong ibang hahanapin. <clears throat> Andiyan na si Kuya, nakita na natin. Tambay na natin tong motor na to. <clears throat> So guys, si Kuya pala, guys, ay <clears throat> si Kuya pala ay <clears throat> Move It, Move It driver. Oo. Ito yung motor niya. Kaya pala siya nag-ano dito. Siguro nagpapahinga siya. O di naman yata siya nagmamadali. Pero kunwari guys, nanginginig ako. Hindi ko kaya. Oo, nanginginig ano. <laughs> So di ko alam asa na siya ngayon. Di natin alam guys kung asa na siya bumili. Saan na banda ngayon. <laughs> Grabe guys, walang pag-alinlangan. Grabe si Kuya. <clears throat> Sabi ko sa kanya, Nanginginig ako. Paracetamol, pinabili ko pa. <laughs> Kuya, sorry kuya, pagpasensya ka na, joke lang yun. <laughs> Joke lang po yun, biro lang po yun. <laughs> Naglakad siya, guys. Saan kaya bumili yun? May motor siya, di niya ginamit yung motor niya eh. Pero saan kaya siya naghanap ng paracetamol, no? <laughs> Kunwari nilalagnat tayo eh. <laughs> Ah, grabe. Sakit. <clears throat> Sorry. Kunwari uupo tayo dito, guys, uupo tayo. Kunwari talagang nilalagnat tayo. Sorry, kunwari nanginginig tayo. Yan, dito tayo, standby tayo dito. <clears throat> Wait natin siya mamaya. Oh, ayun na, ayun na, ayun na siya. Ayun na siya, guys. Ayun na siya. <clears throat> Ayun na siya, paparating na siya. Kunwari, yuko-yuko lang tayo para di tayo mapansin. Papunta na siya. Ayun na siya. Sorry. Sorry. Ah. Sorry. Ah, sorry. Kuya, nakabili po kayo, kuya? Uy, thank you. Po, thank you.
Yan ang
<laughs> Aray. Ah, ewan ko, kuya, kung anong nangyari sa akin eh. Bigla lang ako kanina, umikot ako dito.
Tubig, gusto mo?
Ah, tubig po. May tubig ko po diyan kuya? Aray, sakit po. Oh. Kuya, thank you, kuya. Di ko namalayan kanina eh. Bigla lang nanghina yung katawan ko. Ay, thank you po kuya. Sana po. Wait lang po kuya.
Sasalina ko lang.
Oo. Oh, kuya, pwede pa hawak saglit. Di ko pa ano eh. Parang hirap ako makaano. Hirap ako makahinga.
Sa ano yan, sa init yan.
Oo, sa init siguro po. Nanghihina ako eh. Parang lalagnatin ako.
Sa init yan, pag init.
Oo. Aray. Sakit. Anong pangalan niyo po, kuya?
Christian.
Okay. Thank you po. Thank you, kuya.
Sige lang.
Aray. Ah. Oh.
Yun na, pag ano, tubig.
Malayo pa kayo bumili, kuya? Ng ano?
Diyan na.
Kuya, pasensya na sa abala, kuya.
Hindi, okay lang. Wala yun.
Oo. <laughs> Hindi ba?
Papahinga rin ako eh.
Oo.
Para ano, relax din. Init eh.
Sakit. Sakit. Oo. Medyo okay na po, sir. Medyo okay na sa ano. Okay na po, medyo okay na po.
Helmet mo para makahinga ka.
Oo. So, ano ba? Okay. Nagulat lang ako kanina, parang ano?
Ano, nabilad ka ng gusto?
Oo po.
Saan ka galing?
Diyan sa po, sa ano po, sa Cubao po.
Cubao ba?
Galing ako Cavite.
Cavite na.
Oo, tapos ano, sa Cubao.
Layo.
Sakit.
Oo po.
Nakikita mo nga kanina, bigla, taas pa rin.
Inom lang ako tubig, kuya.
Ayos ka lang ba? Ayos ka lang ba?
Okay na. Okay na po, medyo ano po, tubig po.
Ayos ka lang?
Opo.
Pag ano ka, pwede kang tulungan ng mga driver namin dito. Pag ano ha? Oh, may mga driver dito, mga driver dito, mga kasama na ako sa trabaho eh. Ano mga sinusundo?
Bigla-bigla lang po kasi.
Oh, ha, ingat ka, oy.
Sige po, thank you po, thank you po.
Ha?
Opo.
Ano, mahirap magkulang sa daan. Okay, pare.
Okay, thank you po. Thank you po, kuya. Kuya, pasensya ka na talaga.
Hindi, okay lang. Tuloy mo na lang pag ano. Ano,
Opo. Maya-maya konti, kuya. Parang ano.
Pag ano.
Ay. Medyo okay na pakiramdam, kuya. So ano po? Kuya. Kuya. Bakit ganun?
Ah.
Bakit ganun?
Bakit?
Ba't ang bait mo?
Hindi ah, ayos lang ba?
<laughs> Di, joke. Biro lang, experiment lang yun, kuya.
Ah, okay lang.
Vlogger, nagba-vlog ako.
Ah, okay lang. Hindi, okay lang.
<laughs> Guys, natutuwa ako, guys. Grabe yung kalooban ni kuya. Wala, hindi talaga totoo na may ano ako. Nag-experiment lang.
Ah. Na ano ko kasi baka mag-collapse ka eh. Ano ko rin yun. Baka mamaya eh.
So guys, nakita na natin si kuya ngayon. Ano pangalan mo ulit, kuya?
Christian.
Hindi talaga totoo yun na nagkukunwari lang ako na parang nanginginig, lalagnatin ako.
Ah, okay lang.
Kumbaga tinatry, sinusubukan lang kita kung sinusubukan ko lang yung ganda ng loob mo.
Ah, hindi. Ah.
O, sa mga taong mga nangangailangan ngayon.
Hmm.
<laughs> Saludo guys, saludo kay kuya guys.
Hihintay din ako kasi.
Oh.
Akala ko ano eh, na ano eh.
<laughs> Oh. Anong first reaction mo kanina, kuya?
Hindi, naano ko eh, akala ko, naano ko eh, naano ka sa init kasi mainit.
Oo. Oo, ganun, sa init.
Oo, baka kailangan mo. Eh, siyempre kasi mama ko nagaganyan din,
Oo, yung mama mo.
Oh, pag sa init.
Parang nag-explosion sa init, parang nangano din yung katawan niya.
Tapos nahihilo, tapos nagsusuka, kaya yung sinabi mo, uminom na lang ako para akala ko yung
Oo. Oo. <laughs> Guys, si kuya nakita na natin. Kasi kuya, marami akong tinry din. Siguro pangatlo ka.
Ah.
Yung unang experiment ko, dalawa. Wala eh. Parang busy daw sila, ganun. Parang maraming <laughs> ano, tinatry ko.
Ah. Hindi, sa akin, ano lang naman yun.
Dahil yan kuya, sa kagandahan ng loob mo, may ibibigay ako sa'yo. Nag-snack ka na? Kumain ka na? Kumain ka na?
Okay lang. Okay lang po. Okay
<laughs> <laughs> Kuya, thank you sa ano mo, ha? Thank you sa kagandahan ng loob mo, ha?
Oo. Hindi, okay lang po. Walang problema, oo.
Grabe. Tuloy-tuloy lang tayo sa ano, pagtulong, grabe.
Oo, siyempre, walang ano yun, walang problema doon.
Oo. May naka-experience ka na ng mga ganyan din, mga lumalapit gano'n.
Ay, hindi.
Ngayon lang, ngayon lang.
Oo, ngayon lang.
<laughs> Guys, kikita nyo guys, ngayon lang daw naka-experience si Kuya ng ganong ano. Pero nakita nyo naman, walang pag-alinlangan.
Waiting din kasi ako.
Parang nagmamadali pa si Kuya. <laughs>
Hindi, nag-ano lang din kasi ako. Baka mamaya maano kayo, siyempre yung init, hindi naman natin masasabi.
Oo, ganun. Grabe, sobrang init kuya, ano?
Mm.
Ganun.
Kaya naano rin ako, akala ko.
Oo.
Kaya ano, kasi nga may gamot dito eh.
Oo, diyan ka pa bumili. Diyan sa ano?
Hindi, dito sa isa wala eh, tapos lumipat ako dito sa kabila.
Oo. <laughs> So, guys, ayos, ayos.
Kaya habang waiting eh.
Hindi na tayo pupunta sa mga iba't ibang lugar para maghanap ulit ng experiment. Si Kuya, nakita na natin eh. <laughs> Kaya thank you ulit sa kagandahang loob mo.
Ah, walang problema eh.
Oh, ganun.
Ah.
Dahil dyan, may ibibigay ko sa'yo. <laughs> Wait lang, diyan ka lang kuya. <clears throat> So guys, si Kuya, grabe, napakabuti ng loob guys. So guys, grabe si Kuya, walang pang-alinlangan na tulungan tayo. Kala niya siguro talagang may lagnat tayo eh. Tutuwa ako kasi nagmamadali siya kanina eh. <laughs> Nagmamadali siyang, ano. <clears throat> So yun. <clears throat> Meron lang. Bigyan natin to kay Kuya. <clears throat> So, kuya, tanggapin mo yung munting, munting ano ko.
Kayo sir, okay lang ako. Hindi kayo sir. Hindi kayo sir.
<laughs> Para sa iyo. Tapos na po. Tapos na ako.
Tapos na? Okay na to?
Tanggapin mo yung ano ko.
Oo.
Para sa iyo, deserve mo yan kasi ano eh. May ano ka.
Ah, sige sir. <laughs> Hindi, akala ko nga. Okay, okay na to sir.
<laughs> Oo, oo, may pamilya ka na kaya? May pamilya ka na?
Oo, meron na.
Ah, ilan na yung anak mo?
Tatlo kasi, walay kami.
Ah, hiwalay kayo?
Oo, may ano, may anak na tatlo.
Saan ka nakatira ngayon dito? Dito ka lang.
Hindi, Marikina ako.
Layo ah. Kung anong inaano mo din? Naghihintay ka ng booking?
No, ano, waiting din.
Ah, waiting ka lang din ng ano? Oo.
Waiting lang ano, booking.
<laughs>
Kabababa ko ng deliver ko dito, umikot lang ako, tapos tambay.
Oo. Anong ano mo kuya?
Ayun nga.
Anong nasa isip mo nung pinapabili kita? Tumakbo ka doon, naghanap ka ng paracetamol. Anong nasa isip mo para sa akin nun?
Hindi, kasi baka mamaya mag-ano kay, kasi yung mama ko kasi ganyan din, baka mamaya mag-collapse ka eh.
Oo. Oo.
Siyempre, nakakaano rin yun eh.
Oo.
Baka mamaya sabi ko papaano to eh, kaya bumili na lang ako.
Oo, ganun. Guys ko rin. May ibibigay pa ako sa'yo.
Ah,
Pang sure ako na pangdagdag mo gasolina to.
okay sir.
Oo.
Hindi nga, okay na lang.
<laughs> Anong pakiramdam mo ngayon? Parang
Okay lang, nagulat nga ako, akala ko wala naman sa <laughs> hindi ko naman na-expect na ano, akala ko talaga emergency lang.
oo. Oo, emergency. Di mo na-expect na parang binibiro lang kita nun. Kumbaga seryoso talaga yung ano.
Hindi naman ano kasi siyempre nakita ko parang nahihirapan ka eh.
Oo.
Siyempre baka mamaya eh kung ano mangyari sa inyo eh.
<laughs>
Yeah.
Kuya, ito lang kuya, ituloy lang yung mabuting loob natin.
Mm.
Oo, ganun. Kasi may nakakita man sa atin na wala. Kumbaga, ano lang, tuloy lang natin na kung hanggat may sobra tayo, hanggat maaari, tumulong tayo ng ganun na hanggat kaya lang naman, ganun.
Ah. Mm.
Pero pinabilib ako sa'yo kanina eh. <laughs> Pinabilib mo ako kanina.
Kasi inaano ko rin baka mamaya eh.
<laughs> Nagmamadali ako, akala ko madapa ka. <laughs> Oo.
Mamaya maano kayo. Kaya siyempre yung ano.
So, ang nangyari noon, kuya, kapag ka ganun yung ano natin, kumbaga Diyos na lang yung bahala sa atin noon, di ba?
Oo.
Oo, Diyos na siya na yung magbabalik sa kung ano yung ginawa natin na kabutihan dito sa mundong to.
Pati ano rin naman yun, babalik din naman sa'yo pag nangailangan ka sa.
Oo, ganun. Oo, napakasimple lang eh. Oo. Thank you, kuya. Oo, anong pangalan mo ulit, kuya?
Ah, sige lang po, sir. Christian ba?
Oh, Christian. Oo, sa ano.
Apa.
May ibibigay ko sa'yo na pangdagdag gasolina mo to.
Thank you rin, sir. Sige po, sir, ano ba, sir?
<laughs> So, ano yan, tago mo, kuya.
Hindi nga, sir.
<laughs> Bakit?
Ah, gagarahin na ako na Salamat, sir.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Garahin na ako. <laughs> Hindi na babiyahin na ito.
<laughs> Oh, bakit?
Uwi na ako. Oo.
Ba't parang iba yung ano mo? Parang ano ka?
Hindi, nagulat din. <laughs> Akala ko ano kasi.
<laughs> Kuya, thank you sa kagandahan ano mo kuya, sa loob mo.
Apa, salamat din, sir.
Kasi na-touch ako kanina kaya ano eh, parang nagmamadali ka eh. Sabi ko kanina nagdadaldal ako dito. Eh, si kuya tumatakbo-takbo. <laughs> Di niya alam na binibiro ko lang siya.
Ah, kasi doon wala.
<laughs> Oo.
Sabi ko sana meron dito. Kaya ano, tumakbo ko dito para ano. Eh, wala daw po.
Oo. <laughs>
Apo, sir. Anong name niyo, sir? Para salamat din po.
Oh, thank you kuya, thank you. Ano? Thank you. Ano?
Salamat din po, sir. Apo. Thank you rin po, sir.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Salamat po.
<laughs> Oo. Ayun lang.
God bless, sir.
Oo. Oh, thank you kuya.